Hello guys, good afternoon. Good afternoon. It's May 8 today. Tingnan natin kung tapos na si Jollibee. Tapos na yung ano ng Jollibee guys. Yes, tapos na yun. Ha <laughs> Ito lang si Jollibee, tapos na Ito yung si Doggy, oh Jollibee, guys oh, Tapos na, guys Ito oh. yung sinasabi ko sa inyo O, oh, diba, paikot yan Dito sa mga tapos R.M. Wow. Ang gano'n. Ang Jollibee, guys. R.M., guys. Ayun, guys. sinabi sabi ko sa inyo. Oh. Tapos na talaga, guys. Ay. Ako si Jollibee. Ayan. Yung tamang-tama talaga sa ano. Sa mga nag-aaral ko. sino sila? Ano ito pala yung entrada? Ganda. Ngayon sila yung mga gumagawa. Oh, ihahadlang oh, din ba? O di Diamond Channel Vlog. video pa natin ulit.